Hello mga palangga! So, ngayong gabi ay magmano-mano tayo mag-decorate ng ating birthday decoration. Kasi nga, September 9 ay birthday ng aking bunso. So, ngayon ay September, ano ba ngayon? Saturday, September 14 na ngayon. So, ano na lang, late na yung aming paghahanda sa kanyang birthday kasi nga sobrang busy kami mga palangga, no? May mga trabaho kaya yung birthday niya kasi nataon ng Tuesday. So, may trabaho talaga. So, ngayon ko naisipan na gawin. So, ngayon ay, anong tawag dito? Sunday, kaya naman puspusan ng ating paglalagay nito kasi para matapos na at magluluto pa ako, no? So, ayan mga palangga. Ako nga lang ang nagkakabit nito kasi nga wala namang kahilig-hilig dito si Apam talaga sa mga ganito-ganito. Wala naman kasi sila ganito dito sa Amerika, no? Hindi naman talaga mahilig sila sa pabonggang-bonggang ganito talaga. Pero tayo naman mga Pinoy talaga ay sanay tayo sa ganito, no? Na kahit na kaunti lang at anong tawag dito, nasa ano lang, wala masyadong mga bisita ay kailangan nating paghandaan talaga ang birthday kasi nga special yun eh. So, kaya ako na lang ang nag-decide talaga na mag decoration dito kahit papaano para naman maalala ng anak ko someday na yung nanay nila ay ganito talaga ginagawa pag may birthdayhan sila. So, ito nga, mano-mano yan, mano-mano sa pag ano ng balloons, sa pag ihip ng balloon. May ano naman pala kami, yung bang may machine kami guys na para mabilis yung balloon umano, maihipan, malagyan ng hangin, no? Ayan, inaantok pa ako. So, ayan nga mga palangga, no? Mano-mano natin gagawin ito kasi nga para matapos na. At napakahirap talagang maglagay na ikaw lang mag-isa kasi aakyat, bababa, aakyat, bababa, tapos ihipan pa yung balloon. So, itatali pa. So, napakahirap talaga, no? Kasi, anong tawag dito, wala kang katulong. Pero, okay lang yan, kiring-kiri ko yan para sa aking bunso, no? Kasi excited na sa kanyang party. So, napakasimple lang naman ang ayos na to mga palangga, no? Ganito tayo mag-ayos. Simple lang, pero parang professional yung kinalabasan nito. So, ayan.
So, ayan, nilalagay ko lang to na parang bulaklak siya. Yung itinali ko lang yung mga balloons na parang 6 na balloons para maging hitsurang ano siya mga palangga. Hitsurang bulaklak. So, diba? So, ayan. So, ganyan lang siya kasimple, no? Hindi naman natin talagang bonggang-bonggahan ito kasi nga alam naman natin na nagmamadali tayo. Hindi naman talaga to anuhan. Hindi naman talaga next week pa. So, ngayon na talaga. So, kailangan nating matapos kasi magluluto pa ako. Ang dami kong lulutuin mga palangga, no? Ang dami-daming lulutuin. Pero, kayang-kaya naman. So, napakatagal naman na itong ano na to. Napakatagal kong nailagay ang balon na ito kasi parang ayaw magpalagay, no? At saka, siyempre, sa ano mga palangga, sa height kong ito, ang hirap talagang anuhin, ang hirap ilagay kasi nga napakatangkad ko. Stay, napaka, alam mo na, Pilipino tayo. So, hindi tayo ganun ka tangkara, no? So, pahirapan sa paglagay nito, mga palangga, pahirapan. So, ayan. So, at least, o kita niyo mga palangga, iniba-iba ko yung kulay para maging maganda siya tingnan talaga. So, ayan o, mukha siyang bulaklak. So, ang cute niya tingnan. So, ayan. Nakalagay na tayo ng mga 4. So, padamihan ko pa yan pa hanggang baba siya para mga palangga, para maging ano siya, maging maganda tingnan, no? Kahit simple lang pero maganda siyang tingnan. So, minix ko lang yung ano, kulay blue at saka red kasi nga ano, gusto ng ano, anak ko ay red, blue, blue, sky blue at saka yung dark blue. So, yun yung gusto niya. So, yan ang ating sinunod kasi yan ang gusto ng ating amo. <laughs> So, ayan. Na ano na tayo, no? So, ang hirap ilagay nung hook, mga palangga, kasi siyempre, kailangan mong i-careful talaga kasi yung hook na nilagay ko ay medyo matalim siya kasi magkamali ka lang ng konti ay wala na. Na ano mo na yung balloons, na pop mo na yung balloon pag hindi mo iningatan talaga. So, ganyan ka ano, ganyan ka pulido kailangan dapat gawin, no? So, ayan, lapit na tayong matapos. Yung dito na lang sa corner, lagyan natin ng another, ano, mga dalawa pa para, ano siya, para maganda siyang tingnan. So, kasi mayroon tayong nakatayo din dito ng mga balloons, no, na nalagay ko na dito sa may corner. So, Lagyan pa natin ng mga dalawa ito para maging ano siya, maging maganda siyang tingnan mga palangga. So, ganyan lang ako mag-decorate mga palangga, no? Hindi naman talaga bonggang-bongga. So, simplihan lang. Simple lang talaga yung pag-decorate ng ano, ng birthday. So, yun lang tipong maalala talaga ng mga anak ko na kahit papaano ay pinaghahandaan yung ano nila, birthday nila kahit ano, kahit kunti lang yung bisita, kahit kami-kami lang. So, ayan, no, nakita niyo, nadugtong ko na doon sa kabila. Nadugtong niya siya doon sa mga nakatayo na ano, mga balloons na nilagay ko. So, nilagyan ko yan ng parang kunting space dito mga palangga para siyang, kasi may ilalagay pa ako dyan. So, ayan, yung ano niya, yung number ng edad ng aking anak, dyan ko ilalagay. Pero ayan, tapos na tayo dito mga palangga. So, kunting retouch na lang to, maya kunti. So, ganyan lang siya. So, ayan, nilagay ko na yung number doon. So, dahil nga 6 years old na siya, ayun. So, kunting ano lang siya. So, ganun lang kasimple yung ating decoration. Pero, tingnan nyo naman. So, maaalala niya talaga ito mga palangga. So, ngayon naman ay dito naman tayo sa kusina. Ay tayo magluluto ng pansit mga palangga, no? Ayan. So, may nakasalang na tayo na mga ano, yung may air fry, nag-air fry ako ng ano, whole chicken mga palangga, no? At saka mayroon din tayong ano tawag dito, yung lumpia. At saka itong lulutuin ko ngayon ay pansit. Ito lang yung ilalagay ko sa ating vlog for today kasi anong tawag dito, hindi ko na mailagay lahat-lahat at kailangan ko nang bilisan talaga yung pagluluto natin at anong tawag dito, may time tayo, may oras tayo na kailangan habulin mga palangga, no? So hindi ko na maasikaso yung pag ano talaga, yung pag video-video ko. So ito lang ang pansit ang ating mailagay dito sa ating anong tawag dito, video. So ayan mga palangga. So dito tayo sa ating onion na nakakaiyak hiwain. So madali lang naman to, simpleng ano, pansit lang to mga palangga, no? Kasi ang ating mga sahog dito ay Napakasimple. Regular lang din parang sa Pinas na luto mga palangga, no? Pero ang aking nilagay dito ay hindi siya pork or chicken. Nilagay ko siya ay lahat talaga shrimp. Yun yung gusto ko, shrimp talaga. So, masarap ito mga palangga. So, ayan, magsisimula na tayo magluto dito sa ating pansit para matapos na. Habang namang ang aking chicken ay naluluto na sa air fryer ko. O, kitang-kita naman yung air fryer ko dyan sa gilid, no? So, ayan. Ito nga, at sinimulan na nating lutuin ito. Mabilis lang naman itong ating niluluto, no? O, ayan na mga palangga, o. So, ganun siya kabilis. O, di ba magic, ika nga. Pag dito sa vlog talaga, marunong ka makipag-magican. So, <laughs> ayan. Ayan na mga palangga, luto na ang ating pansit na lahat ay